Ibinahagi nga ni Paulo Avelino sa kanyang official Facebook page ang isang throwback video na kasama niya si Kim Chiu. Makikita sa video na tila nag-bowling date pala ang dalawa noong 2018. Ito nga ay noong panahon na pareho silang endorser ng isang vitamin brand. Kinilig ang mga netizens sa nasabing video at dahil patunay nga ito na cherished talaga ni Paulo ang mga moments na kasama niya si Kim Chiu kahit na noon pa. Sa pagbabahagi ni Paulo Avelino ng throwback video kasama si Kim Chiu sa kanyang opisyal na Facebook page, nagbigay ito ng masayang alaala sa kanilang mga tagahanga. Ang simpleng bowling date noong 2018 ay nagpakita ng pagiging malapit ng dalawa, lalo na't pareho silang endorser ng isang vitamin brand sa panahong iyon. Ang reaksyon ng mga netizens ay nagpapatunay sa kahalagahan ng mga ganitong pagkakataon na patuloy na iniingatan ni Paulo at ng kanyang mga tagapagtangkilik. Sa bawat kislap ng ngiti at ligaya sa kanilang puso, ito'y patunay na ang mga masasayang sandaling kasama ang mga espesyal sa buhay ay hindi nalilimutan, kundi hinuhugutan ng pagpapahalaga at pagmamahal.